Ito na yung pangalawang dive namin. Ops, manitis. Ayun, gitik. Manitis, salmonete or timbungan kung tawagin dito. At ito ang pangalawa kong nakita, manala or tabugok. Masarap ditong luto, adobo sa gata. Ayun, sapul. Mas masarap ito kumpara dun sa mga naralaki, dun sa octopus. At ito ang sunod kong nakita, dalawang talagbago. Ayun, sapul. Kasauli. Ayan, sapul pa. Ito na ang normal na sukat ng talagbago. Hindi na ito naralaki. Hanap ulit tayo, baka meron pa. Yun, may isa pa. Ayun, sapul. May dumaan na isda. Ano kaya ayun? Sibungin. Andun na, papunta na kay Kasyokoy. Yari ka dyan, hindi ka dyan makakatakas. Hoy, manok. At ito, may isa pa. Kasa muna. Ayan, sapul rin. Ayos, magagandang klase rin ng isda dito sa pangalawang dive. Hoy, may patay na isda, kurisan. Sayang nito. Bakit kaya ito namatay?
At andun, may isa pa. Kanuping naman ito. Sayang. Bulok na. At kung sariwa pa, kinuha ko sana. Wala na tayong papanain dito. May mga patay ng isda. Linaso na siguro ito. At ito, surahan. Dinalawa ko na ang guma ng pana ko para lagi lampas sa isda. Ayun, sapol. Pero pag mga talagbago, danggit at samara lang, isang guma lang gagamitin ko. Thank you Lord, may ihawin na ang inakay ko. Estimate ko mataba ito at malaki ang tiyan. Hanap ulit tayo, baka may surahan pa. Oops, surahan pa nga. Wala na kayong kawala sa akin. Ayun, sapul. Tag-isa na ang inakay ko. At ito, dalawang danggit. Testingin kong dubulin. Pagtabihin ko. Sige, unti pa. Unting-unti pa. Ayun, sapul. Danggit buhangin ito. 120 ang kilo. Danggit or balawis kung tawagin dito. Nasaan na kaya ang mga kasama nito? May isda dito sa ilalim ng malaking corals. Taburutob. Dalawahin ko ang kasa ng pana ko para siguradong lumampas sa taburutob na ito. Ayan, taburutob. Humanda ka na. Dalawa lang linagay kong guma. Nawala. Tumago. Natakot. Dito pumuntahan sa kabila. Baka dito pumunta. Lumabas ka na. Iisahan ka lang nito, siguradong paktay ka. Andun sa ilalim. Ganda ng tago. Lampas ito sa panga mo. Ano? Ano ka ngayon? Di ka na makapurma. Taburutob ito kung tawagin dito. Ito yung maingay na isda. Masarap raw ito sabi nila. Awan lang kung totoo. Hindi ko pa ito natitikman. Hamal ng mga manok dito. Walang tigil na kapasaway. Andun pa. Ops, may patay pang isda. Kurisan uli. Alam na kung anong kinamatay nito. Siguradong lason. Kung sariwa lang, kinuruha ko para hindi masayang. Hindi na tayo makakarami nito. Para tayo ng isda dito.
At ito, meron pa. Kurisan uli. Pakain ang tawag sa ganitong hanap buhay. Yung dinurog na isda, linalagyan ng lason, ikinakalat sa bahura. Yung lumutang, kuha nila. Yung lumubog, sayang. Nasaan na yung mga baser dyan? Alin ang illegal, yung pagpana namin o ganitong hanap buhay? Pakain. At ito may pulang isda, lambingan. Tumatago na naman. Ayun, sa pole. Malaki ang bahurang ito. Sigurado, marami pa kaming hindi nadaanan na patay na isda dito. At ito, may patay pang isda. Kanuping. Sayang. Tingnan ko ang hasang kung pula pa. Baka lamang mapakinabangan pa. Wala na. Putla na ang hasang, bulok na ito. Buhay na isda naman sana makita natin. Ito, surahan. Ikasa ko itong pangalawang goma para siguradong lumampas sa surahan. Humanda ka na, surahan. Andito na. Ayun, sa pole. Tatlo na ang surahan. Para naman ito dun sa ina ng inakay ko. Kapag surahan ng ulam, sigurado, taob ang isang kaldero sa mag-irina. At ito may patay pang isda. Kanuping uli. Wala nang mata. Sayang. Hindi na tayo makakarami nito. Ubos na ng lason. Ito pa. Kanuping rin. Pakain ang salot na hanap buhay. Bawat makain ng isda, sigurado patay. Sayang, kinakain na ng alimasag. Ito, dalawang alimasag. Ito, may buhay pa man, talagbago. Ayun, sa pool. Ito ang hindi kayang lasonin. Ang pagkain nila, lumot. Hindi sila nakain ng isda. Madarag or saging-saging. Ayun, sa pool. At ito, saging-saging pa. Sa pool uli.
Yun, nakakita rin ng buhay na kanuping. Ayun, sapol. Siguro inurubusan siya kaya hindi siya nakakain. Siya tuloy ang nakaligtas. Oops, patay pang isda. Ito, marami siguro ang kinain nito kaya napuruhan siya. Sayang ng mga ito. Nagkalat ang patay na isda sa bahurang ito. Ito, talagbago. Dalawa. Testingin kong dubulin. Nasa parteng ilalim yung isa. Padasigin ko ng konti. Dasig! Ayun! Sapol pareho. Lalo na sa parteng buhangin nito, sigurado mas marami ang patay na isda doon. Papuntang malalim kasi ang agos. Kaya sigurado mga patay na isda na andon. Talagbago pa. Ganda ng sandal sa bato. Ayan, sapol. Talagbago na lang pukusan natin at mga kanuping ubos na. Ito, talagbago pa. Nakatalikod. Ayun, sapol. Hoy, dalawa pala yun. Kala ko isa lang. Op, samaral. Ayun, sapol rin. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Yun guys, saglit lang kami at wala nang papanain. Paratay na bagang isda sa ilalim. <laughs> Ah, mali yan. Pinaratay na kaya wala tayong papanain. Mauwi na rin kami. Malaking kadagdagan pa man ito. Shout out sa family Sahagon from Italy, Milano. At shout out rin kila Leonilo Abinido, Marites Celes from Iloilo, Ilark Official Vlog, Chris Kitira from Pampanga, Maki Hernandez from San Fernando, CamSur. At shout out rin kila Julio Abero TV from Dubai, UAE, Ricky Moreno, At sa kanyang katrabaho sa Bataan Bilolo, CPF Farm. Shout out rin kay Benji Molinaw from Iloilo Concepcion, Pancho Pantino from Rapu-Rapu Albay. At shout out rin kay Bernie Babasa. At shout out rin kay Teresa RPP at kay Aisha Banes at Michael RPP at sa PP family from Matalom, Leyte. At shout out rin sa masugid kong taga-subaybay kay Rose Villa at kay Rosana Villahermosa, Lolita Matibag at Sinaida Di Borja. Yun ma'am, maraming salamat po sa inyong laging pagsuporta. Yan guys, good morning sa inyong lahat. Ngayon ako naagap ng gising. At ito i-deliver na yung huli namin. Nag-uwi kami kanina alas 3. Sayang ng mga isdang patay sa ilalim ng dagat. At ito na yung kita namin sa dalawang dive kagabi. 7,335. 700 ang puhunan. Yung tira pinag-anim, 1,105 bawat isa. Salamat uli kay Lord at meron na naman kaming panibagong pandurudugtong.